Tikom ang bibig ni dating Ako Bicol Party List Representative Zaldy Co sa kabila ng kanyang pagkakadawit sa korupsyon sa flood control projects. Ayon yan sa kanyang abogado na si Ruy Rondain. Pumunta kasi ang mga personnel ng Office of the Ombudsman sa mga bahay ni Co para ihain ang order to file a counter-affidavit. Pero tumanggi ang mga tao roon na tanggapin ito. Unang sinabi ni Assistant Ombudsman Mico Clavano na tinuturing na nila itong tinanggap at binigyan ng kaukulang oras ang dating mambabatas na magsumite ng depensa.
Hindi na kayo makakapag-request ulit dahil meron tayong ground.
Pero para sa kampo ni Co, walang benepisyo ang paghain ng counter-affidavit lalo't walang kasong isinampa sa kanyang kliyente.
My thinking is the Ombudsman has already prejudged this case. And this is bolstered by the statements of Secretary Vince Dizon, who said 60 people will be in jail by Christmas. Under these circumstances, there's really no tactical benefit to filing a counter affidavit.
Kapag hindi nagsumite ng counter-affidavit si Co,
He waives his right to present the defenses that he would have been able to. Lahat ng nasubmit ay magiging basis na po ng prosecutor dun sa kanyang resolution.
Ayon sa Independent Commission for Infrastructure, nakabase sa ebidensya ang kanilang mga rekomendasyon sa Ombudsman, kabilang na ang sampahan ng kaso si Co. Samantala, binahagi ni Rondain na nasa 4.1 billion pesos ang net worth ni Co noong 2019.
Kasi wala nga kaming nare-receive. Eh. Sabi ni Deputy Clavano, mayroon daw refusal to receive. Paano naman?
Mas mataas ito kaysa sa pinakabagong SALN ng pinakamayamang senador na si Mark Villar na nasa 1.26 billion pesos. Bagaman walang impormasyon ang abogado sa pinakahuling SALN ni Co, sinabi niyang bahagya itong tumaas nung umupong kongresista.
44 private corporations, SALN niya as of 2019. 44, 44. Ganyan yung source of, yan yung revenue stream niya. It did grow, but even that is not an indication of criminality.
Itinanggi ni Rondain na may personal air assets ang dating kongresista. Aniya, maaaring ito ay sa kumpanya ng pamilya Co na Misibis Aviation and Development. Unang sinabi ni Public Works Secretary Vince Dizon na 4.7 billion pesos ang halaga ng air assets sa ilalim ng mga kumpanya ni Co. Ang tanong ng karamihan sa gitna ng iskandalo, nasaan si Co? Pero maging ang kanyang abogado, hindi alam ang kinaroroonan ng kliyente. Nanindigan siyang hindi tumakas ang dating mambabatas.
No, I said without admitting the accuracy. No? He flew out for medical reasons way before this whole thing blew up. Diba? When did this blow up? After the SONA. He flew out as early as February, I think.
Hindi na aniya makabalik ng bansa si Co dahil sa banta sa kanyang buhay. Kaya kung imbitahan siya ng Senate Blue Ribbon Committee na nag-iimbestiga sa flood control scandal sa nakatakdang pagdinig sa November 14, hindi makakadalo si Co. Sabi ni Senate President Tito Sotto, kung ipakontempt ng komite si Co, pipirmahan niya ito basta naaayon sa kapangyarihan ng Senado.
For all you know, I might move on the motion to dismiss. Hindi ba?
Immaterial sa akin kung sino pangalan ng kinontempt or kung sino yung inisyuhan ng committee or ng Senate ng subpoena.
Si Co rin ang co-founder ng SunWest, isa sa mga nakakuha ng maraming flood control projects sa buong bansa na dawit sa anomalya. Bagaman nag-divest siya dito noong 2019, tinuturing pa rin siyang beneficial owner nito. Para sa impormasyong napapanahon at on-demand, Daniza Fernandez, NewsWatch Plus.